Postpartum
<laughs> Hindi ko na-pronounce eh. Nagpatalino ako din. Postpartum depression.
depression.
Oo. Yung
Okay, ay, alam mo, I have to answer this, ha.
Oo, yung nanganak, di ba?
Kasi nung huli kong anak, si Carmela, 30 years old lang ako.
Mm.
So she's turning 18, I'm 38, diba?
Oo.
At that time, nasa probinsya ako. Siguro nung mga anak ko kay Daniel, 19 ako.
Mm.
And turning 20.
Oo.
Tapos kay Carlito, 22. Kay Maggie, 23. Kay Carmela, 30 years old.
Oo.
So parang di ko nadaanan yung 20s ko.
Oo.
Eh, nung 20s ako, artista na ako nung 16 years old.
Ay, naku, bata.
So, bilang artistang bata at saka nung 90s, kasi 90s lahat to, di ba?
Oo.
1995 si Daniel, 96 si Carlito, 2006 si Maggie, 2004 si Carmela.
Oh. Mm. Oo.
So parang buong 20s ko lang, nanganak lang ako nang hindi ko alam ang ibig sabihin ng depression.
Oo, oo, 'no?
At hindi ko pa naririnig noon ang word na anxiety.
Oo, tama.
So thank God. <laughs> Dahil kung hindi ko alam yon, dahil hindi ko siya alam before, feeling ko hindi ko siya dinaanan, baby.
Oh.
Wala po akong pakialam sa pinagdaanan niya, tatlo anak niya sa iba. Basta yung apo kong pang-apat, yung pang-apat na
Yung pang-apat, apat, bali apat lahat ang anak nitong manugang mo, tatlo sa iba, yung pang-apat ang iyong apo.
Opo, yung pang-apat. Apo, opo.
Muntik na daw niyang ihulog din ang iyong apo sa bintana.
Opo. Narinig ko po yun. Ihuhulog daw niya yung apo ko.
At totoo bang sinabi niyang gusto niya ng gilitan ang leeg ng bata?
Opo.
Ano naman, totoo ba itong minamaltrato mo ang iyong sanggol na anak?
Hindi po.
Ay, hindi naman daw.
Hindi po totoo po yun. Pinapalo ko lang po yung karton po, hindi naman po as malakas na palo po ah. Hindi po.
Pero kung sanggol, bakit ganun ang ginagawa mo? Nagagalit si Nanay Teresita sa iyo dahil inihiga mo yung sanggol na anak mo sa gutter.
Opo.
Bakit mo inihiga ron?
Kasi po sabi niya po, wag daw ako, wag iwan ko na anak ko. Hindi, iniwan ko anak ko sa gutter.
Kasi nga, sawa na, di ba sabi mo, sawa ka ng alagaan yung anak mo?
Bigla po siya.
Di ba?
Oo.
Swani, totoo ba na gusto mong gilitan sa lieg yung iyong sanggol?
Hindi po.
Gigilitan daw niya, hindi daw kawalan dahil may anak pa siyang tatlo.
Sinabi mo ba ito talaga?
Opo, sinabi ko pa talaga po yun.
Okay, pero bakit mo sinabi yun?
Hindi daw kawalan.
Sinabi ko lang po, hindi ko po kayang gawin sa anak ko yun.
Di ba? Ang sama-sama ng loob ko. Gigilitan.
Pero bakit mo nasabi yun?
Wala lang
Si Beth.
Gigilitan mo yung apo ko.
po.
Sinasaktan mo yung pamangking ko. Alam mo ba yun?
Tapos, ano?
Sabi ko, bakit ihuhulog niya yung bata? Ba't mo ihuhulog yung bata sa bintana? Bakit?
Bakit mo ihulog? Tsaka bakit sinasabi mong tumigil ka na, sumusuko ka na sa anak mo? Ha? Sumusuko na sa anak mo? Gusto mong patayin?
Ay, hindi.
Napakaliit sa sanggol.
Talang niya.
Yan, ma'am, salita lang niya yan, ma'am. Kasi kung talagang papatay niya anak niya, yung tatlong nasa akin, di ngayon may isa nang patay sana. Kung talagang yun ang ano niya, gusto na pumatay siya ng anak niya.
Napa-check up niyo ba sa doktor si Swani?
Anong ano po, ma'am, elementary po siya, ma'am, napa-check up ko po.
Ano sabi ng doktor?
Ang ano po kasi, nung time na yun, ang asawa ko po is tricycle driver lang. Ngayon, ni-refer po kami sa ano po yun na parang iko-kuryente daw yung ano niya kasi nga sa utak daw. Yun ang sabi sa amin.
Okay.